So ngayon mga kapatid ay tatanggalin natin yung lahat ng dinikit natin na sticker dito sa ating sa aking sasakyan. Yan, tatanggalin ko yan lahat dahil ngayon dito sa Saudi Arabia ay bawal na yung mga yung mga sasakyan na may sticker. So yan, so hindi natin alam kung paano ba ito tatanggalin. So yan, ganito lang mga kapatid. So yun, paalam na aking sticker. Paalam na aking mahal. Ayan. Uh, napakaganda mga kapatid yung aking sticker. Ako pa yung nag-design dito. So tatanggalin natin yan dahil pag nahuli tayo ay kulong tayo ng isang araw. Tapos may multa pa yan na five hundred uh, riyals. So nasa mga anim na libo yun. So hindi ko lang alam kung anim na libo ba yun mga kapatid. Mapila ka? So yun. Mapila. So buti madali lang tanggalin yung ano. Sayang naman yung sticker ko. So dahil ito mga kapatid, hindi na tayo maglalagay ulit ng kung ano-ano pa dyan. Dahil ito ay mahigpit na ipinagbabawal dito sa Saudi Arabia. So kailangan pa natin to linisan. So nandito tayo ngayon mga kapatid sa Bata. Ito ay nasa Bata. Dito lang malapit sa Malas Parasdak. Yun. So ngayon ay wala na tayong dapat ikakabit sa atin sa aking sasakyan. Dahil bawal na bawal mga kapatid. So delikado pag na tayo ay nahuli. So wala pa tayo, wala pa tayong uh, record dito. Kaya nag-iingat tayo. So ayun, yung dito ay tanggal na. Natanggal natin yung dito, tapos lilipat na naman tayo sa kabila. Sa kabila.
কাম
Pati makaugi siya dyan manaro-taro.
আর আর কেন করেন সমস্যা নেই। আমার লয় আমরা বানা থাকতাম যেদিন আমি ছবি তুলে সেদিন আমার জমি জামা কিনি দরকার নেই।
Ah. Yan. Yan, yan lang magtanggal ng sticker mga sadek. Sadek.
সব
Yan, tero-tero second. Yan. So buti na lang hindi ano, hindi mahirap tanggalin. So itong sticker na to ay mga limang buwan na yata to. Mga limang buwan ko na itong ano, kinabitan. So yun, yun, yun. Limang buwan. Limang buwan. So yung mga kaibigan natin dyan, ng mga taga dito sa Saudi Arabia, kung may plano kayong magpakabit ng sticker ay huwag na nyo nang ituloy. Dahil pag tinuloy nyo, masasayang lang yung pera nyo. Yun. Ayun, wala na. So yun lang, tanggal na yung ano, sticker, wala na. So madumi yung sakin ko dahil umulan kanina. Napakalakas ng ulan. So ngayon ay maghanap tayo ng basurahan para itapon yung ating kalat. So yan. So pag ikaw, so pag may kalat ka, huwag mong itapon kung saan saan. Maghanap ka ng basurahan, itapon mo doon. So wala na tayong basura dyan. Tinapon na natin yung ating kalat. So ito mga kapatid, mara lang yung mga bahay dito. Saka yung basurahan ay dito. Kaya dito natin itatapon. Yun lang. Masalamat.
Calling your phone, why you not hitting me back? Please just pick up, don't wanna go tit for tat. Arguing on versus this, then it's that. Killing my vibe, now I'm writing this rap.